Magandang gabi po sa inyong lahat. Dalawang bagay po. Una, tinuturuan tayo ni Jesus kung ano dapat ang laman ng ating mga dasal. Yung common structure, basic structure ng ating panalangin. Kasi minsan di natin alam kung paano eh. Minsan may luluhod dyan, diretso, Panginoon, ito. Diba? Ito. Kung titingnan natin yung basic structure na binibigay sa atin ng Panginoon bilang gabay sa ating panalangin, modelo o formula sa ating prayer, ito ay nasa Our Father. Una, mapapansin ninyo, ang dasal na ito ay nagsimula by addressing God in a personal way. Personal. At hindi lang personal, and familial. Family, familial. Ibig sabihin personal, may kaugnayan, mabuting kaugnayan sa Diyos. Familial, familial way. Kaya ang tawag natin sa ating Panginoon ay Father, Ama. Nung magdasal tayo ng opening prayer sa collect, sa ating misa, we called Him Father, Panginoon, Ama namin. We honor Him by proclaiming Him holy. And God alone is holy. Tapos, sumunod yung mga lista ng dapat hingin. Give us this day our daily bread. Pero hindi lang tinapay, ha? Hindi lang pagkain yung hiningi. Pati pagpapatawad. Forgive us our sins as we forgive those who trespass against us. We pray na sana malayo tayo sa mahirap na pagsubok. Malayo sa dyablo. Ang formula po ay maiksi, klaro, madaling maintindihan, mahirap lang gawin, lalong-lalo na yung pagpapatawad. Lalong-lalo na yung pagpapatawad. Yung humingi ng tinapay, madali. Pagpapatawad, medyo mahirap yan. Diba? Medyo mahirap. Basic structure. Mayroon na po tayong basic structure. So pag nagdasal po kayo, always call on God the Father. Then, yun, humingi ka after. Pangalawa, well, okay na po kung meron tayong basic structure sa buhay. I mean, sa panalangin natin. Pero ang mas mahirap dito sa panalangin is yung consistency sa prayer.
Pwede nga alam natin ang content ng prayer, pero wala naman tayong panahon magdasal. Di ba? Kami ni na Father Herbert, we try as much as we can every morning to pray. Yung morning prayer namin, kami ni na Father Knox tatlo. Minsan nagdadasal kami sa table, minsan nagdadasal kami sa chapel. Pero minsan pag marami talagang gawain, makakaligtaan namin yon. Mahirap pong maging consistent sa prayer. Si Jesus, nakita natin na sa lahat ng panahon, He was able to pray. Early in the morning, He would wake up and pray. Late at night, pagod na pagod sa trabaho, He would pray. Before He decides on something big or small, He would pray. He always had the time to pray to God. Ibig pong sabihin, palagi po siyang connected sa kalooban ng Diyos. I believe isang great balancer sa buhay ay talaga ang prayer. May problema ka, magdasal ka, medyo gagaan yan. Medyo pagod ka. Sabi ng isang pari sa amin, pag pagod ka, don't lie down. You kneel down and pray. You kneel down and pray. It will balance your life. Kasi minsan pag pagod tayo, iniisip natin sa atin tong mission eh. Nakakalimutan natin na sa Panginoon pala itong mission na ito. So always have the time to pray. Find the time to pray. Binigyan na po tayo ng modelo ni Jesus sa ating pagdarasal. Siya na lang po ang dapat nating hanapin. Ang maging consistent sa prayer. To pray every day.